Dun Fallow?
100. Pagka
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe, yun oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, ay meron tayong mga pangmalakasang ibon na ibibigay sa inyo mga paps sa murang halaga yan. At sa mga nagtatanong kung saan ang location natin sa Commonwealth Litex, Quezon City, pwede, of course, pwedeng pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Alright, at kung may saswap ka, pwede, no? Mag-offer ka lang at huwag kang mahihiya. No? Bakit lagi ko sinasabi na huwag mahihiya? Ulit-ulitin ko. Kasi yung iba na nahihiya, no, na baka hindi ko magustuhan, pero magugustuhan ko pala, no? Yung iba naman na gusto to ni Don Ruaya, in-offer mo, hindi ko pala nagustuhan, no? Ibig kong sabihin, mag-offer lang kayo mga paps. Pwede naman tayo magkasundo kung deal or no deal. Ganun lang kasimple, wala namang bayad yun. No? So, yala, let's go! Huwag na natin patagalin mga paps. At kung paano mag-avail sa mga bago pa lang dito, hindi alam ang mechanics. Ginagawa natin, tinututukan natin ng camera yung mga ibon, mga cages. Screenshot nyo lang and padala nyo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-1364462 mga paps, no? So yala, let's go! Pastel yellow face dito, yan o, at isang solid color na Opa yellow face mga paps. No, so ito yon mga paps, yung Opa. No, napaka-solid niyan. Yan o. Sobrang ganda niyan mga paps. Grabe, tinan nyo. Oh, <laughs> napakaganda, napakalinis. No? Ayun oh. Sobrang linis. Ah, mahihayin sila sa camera. Ito, opaline yan. Pati itong kasama niya na opaline split yellow face. No? Kung gusto niyo ng ganitong parisan, pwede. You can text or call me 0953-1364462 mga paps, o i-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. No? Dito ko ilalagay yan. Yan mga paps, oh, napakaganda, no? Isang sable na green opa split yellow face at isang sable din na opa yellow face possible dun fallow. Possible dun fallow to parehas mga paps ha. Yan.
Tapos, meron pa tayo dito na Opa possible yellow face. Tapos, isang pastel yellow face. No? Lahat ay may karga din na Dun Fallow. Pag ito kinuha nyo mga paps, i-free ko na lang to. No? Ito possible yellow face na Opa. Alright? Free. No? So, ito, halos i-freebies ko na lang din yung <laughs> presyo. No? Dahil nga sobrang mura na ng out natin. No? Kung paano malalaman ang yellow face, napakadali lang mga paps. Ang yellow face, dilaw ang ulo at dilaw din ang tuka. Yan mga paps. So, huwag kayo malilito. Sa pastel, ito pastel mga paps. Oh. Ibig sabihin ng pastel, yung madiin yung kulay. Yan. Hindi lang to applicable sa dilaw ah. May pastel blue, pastel violet, basta madiin yung kulay nun. Ito naman, yellow face, kung tawagin, kasi yellow ang ulo at yellow din ang tuka. Yan mga paps. Oh. Alright, nagets nyo ba? Kasi ito yung parblue na typical. Ito, parblue typical din yan, oh. Parblue lang yan. Pero tingnan nyo yung tuka, oh. Pula. <laughs> Di ba? Ayun, oh, pula, oh. Pula yung tuka, no? Pastel din yan. Pastel parblue din yan. Ito, pastel din to. Pero, dilaw yung tuka. Yan ang pinakaiba ng yellow face sa lahat ng ibon mga paps. Sa tuka kayo magbase at sa ulo. O yan, oh. Dilaw yung tuka, dilaw yung ulo. Yellow face yan. At ito ang pinaka peak o epitome ngayon sa pag-aalaga ng ibon mga paps ng African lovebirds. Yellow face. Mas tataas pa yan pag nahaluan ng opa, Dun Fallow, aqua, palid. Yan yung mga mainit ngayon sa yellow face mga paps. Kasi yung yellow face pa lang nakarga, mabigat na eh, how much more kung dagdagan mo pa ng aqua, palid, no? Dun Fallow. Maganda talaga mga paps. No? So ito, ang ID nito ay pastel, yellow face, possible Dun Fallow, at isang opa post yellow face, possible Dun Fallow. Line yellow face, possible Dun Fallow, DNA cock. Yung green, opaline split yellow face, possible Dun Fallow, possible hen. Yan. Kuha na kayo ganito mga paps, oh. Gusto nyo ng ganito, solid color, opa. May solid color din tayo na non-opa, medyo mas mababa ang presyo nun. Pero solid pa rin yun, panalo pa rin. Oh, yan oh. Quality, di ba?
So dalian nyo na, you can text or call me 09531364462. I-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Napakaganda niyan mga paps, sobra. <laughs> Grabe, dapat makuha. Ang maganda kasi dito, matured na, ready to breed na mga paps. Yan. Alright? Ito naman mga Project Red Factor. Meron tayong Par Blue. Meron tayong White Bull. Lahat yan ha, ay Project Red Factor, Yellow Bull mga paps. Ibig sabihin, ang dugo nito ay Lutino. No? Kaya possible Lutino din siya o split Lutino. No, yun ang pinaka-ID nito. Ito ay hen. No? Ito solid color mga paps. Opa, possible Red Factor, possible Pale Fallow. Ito ulitin ko ang ID. Project Red Factor, Yellow Bull mga paps. No? Posible siya maglabas ng Red Factor Lutino. No? At by the way, may kapatid siyang Lutino Opa Red Factor. No? Ito, may kapatid na Pale Fallow Red Factor. Yung Par Blue, may kapatid na Par Blue Red Factor mga paps. No? So yan, may Green Ewing. Yung kapatid niyan, half-sider na Red Factor. Magaganda lahat yan mga paps. Matured and ready to breed na. No, kaya kung nagugustuhan mo yan, you can text or call me 0953-1364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pangmalakasan din natin to. Suffusion, ito yung mga hindi nagtuloy na Red Factor. No, ang ganda oh. Parang Sun Conure. Alam mo yung Sun Conure? Na medium bird, parang ganun sila mga paps. Napakadiin ng kulay niyan. Ito medyo mapusyo pa nga yung kulay, pero ito grabe. Parang Dalmatian, may dots, dots, may dot dot na pula mga paps. Ito may dot din to na pula ha. Pero ito yung pinakamalupit talaga, pinakamadiin sa lahat. Ito. Yan oh. Umaapoy na nga oh. Yan, kung nagustuhan niyo yan, you can text or call me 0953-1364462. I-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? Yan. Ganda, no? Mga Red Factor to na hindi nagtuloy. Mas maganda pa nga sa Red Factor to eh. <laughs> Yan. So, fusion mga paps. At nabibreed to ha. Paps, kung nagustuhan mo yung vlog natin, no, all you have to do is to text or call me 0953-1364462. I-message mo ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. Pwede ang umutang, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. At ang location natin sa Commonwealth Litex, Quezon City. Pwede makipag-swap, mag-offer lang kayo mga paps. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Stay safe and God bless you.